Nagba-vlog ka ba? <laughs> Yan!
Yaro, kakapalan ko lang balat.
Yan.
Sabi ng customer kung maganda.
Wow, ah. <laughs>
Wow, wow naman daw.
Wow, ah. Para ano, kahit hindi mo na tadtarin talaga. Mapaitim eh. Sarap. Mamaya na lang. Eto, matamis. Magkano ba dito?
Tatlo singkwenta na lang sa'yo.
Ah, tatlo singkwenta. Okay.
Mura na yan, malalaki yan ngayon.
Oo nga.
Nakaswerte ako ng malaki.
Oo.
Nagkamali siguro sila ng size yan.
Ha?
Nagkamali siguro sila ng size.
Oh.
Kasi iba doon maliliit eh. Yan ang nahalo doon malalaki.
Oh, talaga. Basta makatas. Kulang pala.
Bukod mo yan.
Pahinging asin.
Asin.
Wala na akong pera. Yan na lang akin.
Mga kaprutas, ito yung hinahanap nila oh. Masarap daw ito eh.
Yeah. Yeah.
Okay na to?
Mamaya ako ah. Oo.
Mamaya, kuha ka. Oh.
Oo. Ay, baka maano pa to. Ma, ay, ano sa one hundred.
Hindi, kumuha ka na patapos.
Oo. Akin na lang ito.
Sige.
<laughs> Ay, ay, hindi naman lamok.
Hindi, bago lang yan.
Ito na yan.
Ah, one sixty pa lang.
Dalawa, ganon. Sige. Mamaya na yan.
Asan yung ano mo?
Uy. Wag, magkaiba.
Sangkis, halo mo sangkis.
Magkaiba.
Bakit?
Ang
Ah, magkaiba. <coughs>
ibawas mo na lang yung five. Magkano yung one sixteen, one hundred, uh, one ten na lang.
No. one ten. one ten.
Yan. Baka kasi makuha pa eh. Ano?
Okay.